Hello, good morning mga ka-idol. Kami po ngayon ay naghahakot ng basura dito sa likod ng ating building. Yan po ang mga kasamahan ko na si Garina, si Arcos at si Julius. Napakasipag nila po magtrabaho kahit J O po siya. J O, pero J O sila, napakasipag po nila. Wala silang akot sa mga trabaho nila. Masaya sila sa ginagawa nila. Parang hindi ini-enjoy lang po nila ang kanyang mga trabaho. Of course, sipag at huwag sana magbago ang ating team na ganito. Sobrang sipag talaga po nila. At sa mga nanonood, maraming maraming salamat po sa mga pagsubaybay sa amin pagbablog ko sa aking work, work sa Manila City. Salamat po. Thank you.